Ako naman tayo sa Cebu City. Alamin natin ang sitwasyon ng pantalan doon bago ang undas mula kay Cebu-based journalist Dale Israel. Dale, marami na bang pasahero dyan?
Tama, Pia, simula na ang pagdagsa ng mga tao dito ngayon sa Pier 1 ng Cebu City para makasakay ng mga barko papunta sa mga karatig probinsya sa Visayas pati na rin sa Mindanao. Nakita natin kanina ang mahabang pila para sa makakuha ng ticket sa labas mismo ng port terminal. Karamihan kasi sa mga pasahero ay hindi nakapag-advance booking kung kaya matyaga na lang silang naghihintay sa haba ng pila. Dito sa Pier 1 mismo ay nakapagtala ng 3,857 na mga pasahero na nakaalis na ng Cebu simula kaninang alas 5 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon. Karamihan sa kanila ay patungong Ormoc City at Palumpon sa Leyte Province. Ang iba naman papuntang Tagbilaran City at Getafe sa Bohol, gayon din sa Dumaguete City at Siquijor. Inaasahang dodoble pa ang bilang ng mga pasahero ngayong gabi. Samantala sa Cebu South Bus Terminal, inaasahang aabot sa 50,000 na pasahero ang dadagsa ngayong weekend papuntang southern towns ng Cebu, pati na rin sa Dumaguete City at Dipolog City sa Zamboanga del Norte. Ayon sa management, 24 oras na available ang mga biyahe sa Cebu South Bus Terminal simula ngayong araw sa ng Cebu ngayong araw. Balik sa iyo, Pia.
Dale Israel nagulat mula Cebu. Abangan, handa na bang